Yun, what's up mga karabas? Uh, magandang araw sa inyo at maulan. Ngayon ay ano, ganyan ang ano si Dalaman, tulungan muna daw siya ng pitas ng ano, ng kanyang sili. Wala daw siya pang upa. <laughs> Tara.
<laughs> Ay, isa.
Pumitas na yung kanina siya. Kaya, ano, tulungan daw.
Yung mga tinanim namin yun mga karabas na nakaraan. Yun, napakaganda na.
Tinanim namin na sili, bumunga na.
Nagbunga na ang pinaghirapan sila.
Nagbunga na.
Uy! Siya.
Oh, gatanim na nga siya. Ha?
Siya. Kala ko to, gapitas to.
Lahat na, no?
Ba't ga? <laughs> Yan?
Ah, gisamantala ko ulan to.
<laughs>
Ay, <coughs> para itanim ko tong atong ano. Para hindi nabibili si Pongloy ng pichay ba?
Ah. Yun.
Ayan o.
Tara, linya-linya natin to.
Oh. Maganda wala.
Ay, nakapitas na ako dyan. Pa, pag ganun tayo, nakapitas na ako dyan eh. Papunta tayo doon.
Iwa-iwa ay damugid talaga yan.
Oh, ay, ito, ito ang style natin mga karabas para magtanim ng pichay. Kung gusto niyo naka-plastic mulch.
Ito na to.
Mm. Ayan.
Ganda nga.
Tapos pinunla ko siya.
Hmm.
Para ayan. Para hindi siya damuhin. Hassle yan pag madamo ang kung ano, yung kalaban mo dyan eh. Paano mo dadamuhan yan, di ba?
Hmm.
Mapapagod ka sa kakadamo.
Baka magagalaw yung ugat, no?
Magalaw. Bago pa lang tumutubo yung iba mga karabas. Oh. Dami pang mga bagong sibol. Oh. Ano, pumuputok pa lang. Tatlong ano lang tong ano ko na to. Anda-andaan ang gagawin ko dito. Tulad na to, di nakatanim na ako na to. Tatlong ganyan, yung kabila na yan. Yung, yan, yan, ito mo yan.
Hmm. Ito.
Yan, tatlong ganyan, tatlong tray. Tapos, mga pagitan ko ng mga isang linggo, magpupunla uli ako para pamalit naman dito.
Ganda.
Pag-ani natin, pag-harvest natin, para hindi tayo maubusan. Para laging meron.
Supplier na.
Pag kailangan ng harabas ng pechay, kuha lang dito.
Supplier. Lagi gibakaw ko baboy po ngayon, no?
Basta yung mga ka-team member na teammate natin, gustong kumain ng pechay, open yan dito sa kanila.
Ang daming reject.
Daming reject nga. Ito mga karabas na naging problema ng ano ko, ng silihan ko. Tingnan nyo.
Tanggalin natin itong reject, Brad.
Hindi ah, tanggalin yan. Tingnan nyo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo ang mga reject na yan.
Parang dami.
Tinapon ko yan. Doon tayo mag-start pong para masaya ang kwentuhan natin.
Saan banda?
Doon, doon, doon. Yan.
Dito. Kabilaan tayo.
Kabilaan nga tayo. Akin nga yan.
Dami.
Dami sana ako, may mga nasira.
Ito.
Oo.
Hindi ko alam mga kaharabas kung may nagawa akong mali kasi yung mga expert, pakiano po sa akin kung ba't nagkakaganito ito.
Hmm.
Duda ko sa init eh. Ay, sa ulan. Sa ulan siya nagkaganito eh.
No, dalawang linya sa'yo.
Dalawa. Ito, itong dalawa na to. May napitas na rin ako eh. May nagbulong sa akin, three hundred na kilo eh. Namimitas na rin sila eh. Pero yung... Pero yung mga susunod na bunga niya, yung mga ano, magaganda oh. Mm. Ay, may naligaw na ano. <laughs> May naligaw na bell pepper.
Ano yan? Bell pepper.
Ito, ito pa lang yung nakuha ko mga karabas kanina.
Oo.
Inano ko lang muna yung... Eh, nakita ko ni Pongloy, ay mo... Vlog natin yan, Brad. Ayaw nga, sige. Oo nga pala, vlogger nga pala tayo.
Pag-ani rin talaga to.
Hmm. Tingnan yung mga harabas, ganda ng bunga sana.
Pinag...
Naapektuhan siya sa yung umulan. Naapektuhan siya nung umulan. Napakadaling pitasin niya pare, ganyan lang oh. Yan oh, tingnan mo po.
Malutong?
Yan.
Malutong nga.
Pakitanggal na rin yung ano, yung mga bulok. Masama sa mata, tingnan. Yan oh. Mga expert po dyan, pakipayuhan ako kung ano po ang ginagamit yung gamot din eh. Basta ako ang ginagamit ko lang dito, lanate lang at saka ano eh. Yung amino, hindi amino, yung ano nga yun? Yung, eh Manong Ed. Uh, Imas.
Sayang.
Emas pala, Emas. Imas kita. Emas pala. Yan o, tingnan yung mga, nakala, mga nakalaglag na yan o. Tsaka ito palang ano, trivia ko, ito pa lumulusot para sa plastic mo to.
Ay, yung ano ito.
Itong ano, lumulusot siya.
<laughs> Loko.
Ma matulis kasi yan pag ano eh, ano.
Nakakatinik, nakakatinik pa nga yan.
Mutha. Nakat yan, yan, nakakatinik siya kaya nakakalusot siya.
Hmm, nakakalusot siya.
Hmm. Sipin nyo ha, ang bunga. One, tapon. Two, tapon. Three, tapon. Four, tapon. Five, tapon. One, six, tapon. One lang ang kuha. Two, kuha. Three, kuha. Tapon, seven. Four, kuha. Five, seven, seven tapon. <laughs> Five, kuha.
<laughs> Wala pa rin. Not counted pa din.
<laughs> Talo tayo. <laughs> Okay na. Isa tapon. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima.
Tatlo ang kuha.
Kuha. Lugi pa rin talaga.
Anim ang tapon.
<laughs> Wala.
<laughs> Ganun talaga magsasaka. Hindi man natin hawak ang panahon. Sala sa init, sala sa lamig. Basta kung ilan lang maabutan natin. May aphids nga siya oh. Yan oh, yung itim-itim na aphids yan.
Itim nga no, may apit.
Hmm, ito siya oh.
Pero yun yung nag-araw yan. Pero ngayon, nag-ulan, tanggal yan.
Tanggal yan.
Hindi ko naman kasi natutukan ng ano, napakamahal naman nung pang, alam ko na pang ano, malulugi ko doon. eight hundred yun eh, ganyan lang kaliit, na bote. Ay, wag na. Eh di yung aanihin ko dito eh, sa kanya lang napunta. Ay di, matira akin, ganun na lang. Di ba, Mon?
Hmm.
Tapos pag-spray mo ng aphids yun. May, may, may aphids na naman din. Paano yung mga, lahat yun may aphids yun eh. Mapatay mo nga siya dito. Yung mga galing naman dyan sa, ano, dyan, ah, bahala kayo dyan. Di ba ba? Bahala kayo dyan.
Lipatan niya, ilang araw tayo mabaga. Mabaga, ano eh. Ano, baga laki eh.
Saan maglipat yan?
Do, do, matis. <laughs>
<laughs> Loko to si Bongloy ay.
<laughs>
Abang? <laughs>
Malamang, maglipat talaga yan.
Magkatabi lang sila dalawa eh. Ano po yan?
Hmm. Pag in-spray ko to, pupunta doon. Eh, kaya hindi ko ini-spray, para dito lang sila eh. Malaki po na ng kamatis na yan.
Meron.
Sa tulos pa lang na yun mga harabas. Nasa three hundred na kasi ang kilo, kaya sabi ko pitasin na natin. Sa Manila daw five hundred eh.
Diba eh.
Para nga iluwas pa natin tong dalawang kilo. <laughs> Magkano pumasahe sa van yan? <laughs> Sayang. Hmm?
Sira na.
Tira.
Pero yung kasunod niya maganda naman.
Ang ganda ng laman niya.
Yung kasunod niya maganda.
Ito, oh, pugi oh. Ay, ganito sana lahat oh.
Mm.
Bawi.
Mm, yan, yan pugi, yan pugi yan.
Oo.
Pero yung unang bunga niya, ang meron din siyang mga unang bunga na nadali.
Hmm. Oh, bilang mo lang yan. Mga tatlo lang.
<laughs> Lahat kamo. <laughs> Wala nga matino dito. Mga bagong sulay niya ang maganda. Pag nakita mo pare yung ano, tanggalin na yan lahat. Para baka, naka, baka nakakahawa yan eh. Kaya
Ay, sasakit no.
hmm. Sa susunod na pitas na to, maganda-ganda na to.
Hinagisan ko mga kaharabas kahapon ng ano to. Triple fourteen. Dito sa, ayun, hinagisan ko dyan. Tapos ngayon umulan. Ayun, pagtalab nun, ganda yan. Nagkakapatsi siya. Ano ba tawag ko sa inyo, Nere? Ayan. May kakaganyan siya. First time ko po, pa, sorry. Hindi ako, wala ako alam dito sa sili. Pinag-aaralan ko pa to. Suggest kayo kung pag nagtanim, nagtanim naman ako, nagtanong naman ako dun sa sili farming. Marami namang mga nanluloko doon. Nahiya ako. Anuhin mo, boss, sabi niya, spray mo two four D.
Linis lahat yan.
Linis lahat yan eh.
<laughs> Galing rin magturo eh, no?
Oh, maraming, maraming luluko doon pag naniwala ka doon.
Gusto niyan, Pong?
Puro ko talaga oh.
Ano ah?
Puro.
Puro sira.
Puro sira.
Dami eh.
Bumibitak eh.
Kaya nga ano? Kamote, balantek.
Nalalapnos.
Laptos ang kanyang balat. Balang ko saan nga galing to.
Ganda niya pa naman, oh.
Oh.
Oh, may tama, Pong.
Ama, pamili na lang ma.
Oh.
Huwag mo pong isama yung may tama at baka ibalik.
Oh.
Naikot ko nga bago ko pitan eh.
Parang nawala nga, nawala na nga yung kanyang apid so yung nag-ulan.
Nawawala-wala na, oh. Pero yung iba nagdikit pa talaga.
Hindi, pag umulan pa yun mamaya, na mo, tanggal yan. Takot sa ulan yan.
Oo.
Lamig na siya eh.
Takot siya sa ulan. Yung mga kuto, takot, takot sa ulan yan. Pag... Abo, grabe ay. Ganyan talaga ang buhay. At least hindi, hindi sila namatay. Yung pinakapuno.
Ang bunga yan, walang kabawi yan.
Oo, may pag-asa yan. May plano ako yung tataniman ko ng... May area pa ako doon, tataniman ko ng papaya. Hindi ko muna tatanim, ang papaya ko maliliit pa. Gamitin ko muna, magtatanim muna ako ng gold na melon. Ang expert doon yung tatay ni Raymond, si paring Rini. Sabi ko magsabay ako sa kanya, papaturo ako sa kanya ng diskarte. Sa pakwan marunong ako, sa gold na melon dati. Hindi ko, hindi ko, parang hindi ako marunong eh. Kailangan talaga may magturo eh. Pag may isang beses ka lang na mali na nagawa, ayun na, hindi naman na maibabalik yun. Dadali niya na, ano yan, masisira niya. Magkamali ka lang minsan ng pag-aabono doon na medyo napadami ka. Wala na.
Kaya napaka ano yun. Napaka-technical. Technical ang pagpapakwan at pagmimilon ay napaka-technical. Ito talagang puro lahat to, wala eh.
Hindi talaga wala pa.
Hmm.
Ay, oh, sa aphids niya rin.
Tanggalin lang natin. Sa aphids kaya nagkaganto?
Parang aphids, binakbakan siya ng aphids oh.
Kaya na ano siya, no?
Hmm. Oh, pati ito kanyang oh, aphids din.
Aphids nga siguro nakadali dito. Pero hindi eh. Nung nagganto ito, yung umulan ng todo eh. Wala pa mga aphids no, nagkaganyan na yung mga ano.
Hmm, bagay.
Yung aphids sa dahon lang naman eh. Oh, ay di sana yung mga ito, ano na, oh. Parang may kumakagat din, oh.
Hmm, may nakiki ano na rin.
Maya siguro. Minsan may ibon dito eh.
Buraw-raw matindi dyan.
Hmm.
Buraw-raw no, dyan oh.
Hmm.
Dapo sa kamatsili, sabay si Ab dito, ano pa?
Daming kalaban talaga, no? May, madaming kalaban pag, ano eh, pag magsasaka.
Paborito nila yan eh. Ibon, bawal man lason ni Ibon.
Oh, hindi pwede.
Hmm.
Talagang habitat nila to eh.
Hmm.
Kasalanan ko, nagtanim ako sili dito. Eh, ano nila yan?
Tabing mga puno-puno. Tanggal tayo ng mga ano. Ah, mga ano.
Dami sira.
Dami.
Gusto ko lang ito matanggal ang mga sira. Para yung ayos, di maibenta. Nalulungkot ako pag pumupunta ako dito eh. So, tanggalin na natin yan, oh, para masaya na.
Tumo.
Mas marami ang mas marami tapon. Oh, pumapasok siya, lumalabas siya dito sa plastic mods. Grabe ka naman. Ano ka tawag dito? Mutha.
Ito yung sira din sibuyas dito, butas-butas sibuyas dito eh.
Hmm. Hindi, hindi mo naman kayang mm, lipulin yan.
Hmm.
Basta once na tinubuan ka na ng muta. Nakakapatay niya one side.
Yeah.
Kung walang sira, ano?
Ha?
Kung walang sira, tiba eh.
Dami.
Mga twenty kilos lang.
Oh, dami na.
Tumahin talaga dito mga ano. Saglit ka lang makasang kilo to kung walang hira. Oh, kadikit-dikit eh. Malutong na rin kung ano kunin. Malutong, malutong pala itong pitasin. Oh. Ilang ikot mo. Oh, tingnan mo, ganda-ganda oh. Tingnan mo, ganda-ganda. Uy. <laughs>
Pwede sa sukaan, no? Kung no?
Oh.
Git-git niya sa sukaan.
Abo, dami-dami na ang pitas.
Dami lugon pong no.
Dami. Daming sayang.
Puro tapon eh. Sa una lang yan, Pong.
Kaya nga, oh, kasunod maganda.
Susunod, maganda na yan. Sarap na pitasin niya sa susunod.
Bawi na lang sa susunod mga karabas, oh. Tanggalin natin yung mga ibang mga masira niya. Nagabal pa yun sa ano eh, sa sunod na pitas. Kaya, kaya pala parang tanim pa natin mga karabas, tiyaga talaga. Hindi mo akalain na ganito talaga to. Pero pag malayo, maganda tingnan.
Hmm.
Alam mo, wala sira. Hmm, kalabit, kalabitin mo lang ha. Laglagan lang ha. Hmm. Minsan pala, may isang, sa isang puno, madalawa lang makuha mo, tatlo. Mahal ka ng sili, kung ganito man ang sili mo, di wala rin.
Kumagala sana, dalawang libo isang kilo no?
Masaklap na pangyayari.
Wala na rin magamit ng sili na yun eh.
Dalawang libo isang kilo.
Wala, wala na magsili.
May langgam board. Bo, ito gito. Sa ulan nga siguro to.
Sa ulan yan, Brad.
Kaya nga. Hindi niya na ano ng ulan. Bago biglang init. Nakaraan ulan bago biglang init.
Nung tagaraw man ako, yung sili ko nung tagaraw, wala man naging problema ko to.
Oh, dami.
Kaya nga lang, apo, ito gito oh.
Diba? Yung tanim ko dyan, ah. Yung wala ga ulan. Yung tagaraw, ang ganda-ganda pa ng sili ko dyan.
Kaya ngayon no.
Mm.
Nagmura lang kasi eh, kaya hindi napitas.
Ito gito oh. Lagi naman ako ang bunga. Matino, oh.
Oh, tropa ni King King.
Bo, laglagin lang natin, laglagin ito lahat ah. Para malinis tingnan. Tuloy linis na rin to. Tanggalin na natin yung ibang ano niya. Oh, lahat giday.
Kaya nga, tamang linis lang tayo na to. Hindi tamang pitas, tamang linis.
Hmm. Kaya malinis talaga.
Update ko kayo mga karabas sa susunod na pitas na to. Ganda na to. Naulan na eh. Alam ko maraming kasama na naman.
Papatid sa akin mamaya.
Wala naman service yan, oh.
Kala ko ano? Kala ko ayos. Tapon din pa. Isa, isa lang.
Kalabi na yan ay, oh. Isang puno.
Yan ang realidad ng buhay. Naks naman. <laughs> Ganito, parang nag-alilinis lang kami ng sili mga karabas. Kaya tanggal namin mga sira. Update natin sa sitaw.
Wow. Kunti. Oh, tatlong araw na lang to. Kapit na to.
Hmm.
Hmm.
Update pa rin yung talong natin, Boy Kyot.
Yun.
Yo, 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 yo.
Ay, ito.
Nakadaan na yan.
Mga karabas na pogi na. Mga talong.
Hmm?
Hmm. May bunga na, oh.
Ha?
Wala pa.
Ah,
<laughs> Ayan, oh. Yun, papaya namin. Papaya ni Dalaman.
Ano ang parang
Tsaka tagal maano yung talong.
Talagang ang pare-parehas naman ng pagmamahal ko sa kanila, meron talagang hindi pinagpala sa tangkad. Ito mga rimon tong iba na to eh. Ito mga rimon to eh. Talagang yung mga kasama niya dun eh, yung mga sira, pero siya oh, puro pugi oh. Hmm?
Ganda.
Hmm? Ganyan sana. Hmm. Hmm, quality oh. Pulang-pula eh. Tsaka may bulaklak siya oh. Ito yung matataas na lugar eh. Pantay pantay-pantay naman ang pagmamahal ko sa inyo. Bakit? Merong malaki agad, merong maganda ang bunga.
Kaya na to, kalit lang pero ang bunga niya, oh.
Hmm, hindi kayo pare-pareho.
Ano?
Pare-parehas ko naman silang mahal. Para yung mga sitaw at talong na yan. Tapos may tanim rin ako doon, okra. May tanim ako ngayon dito, pechay, kamuting baging, kangkong. May tanimin ako, may pipino. Meron akong bell pepper sa loob. Papaya. Aba, ayos na. Marami na.
Bahay kubo na yun, oh.
Ah, paligid-ligid puro.
<laughs>
Kaya ako nababas eh. Paligid-ligid puro tanga. <laughs> Hindi, cut yung cut. <laughs>